Welcome back mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans dahil ang top contender at matibay natin na pambato sa light flyweight division at tinaguriang The Striker ng Agusan del Sur na si Jayson Vayson ay nabigyan nga po ng isang malaking opportunity para mapalaban sa unang pagkakataon sa isang world title fight kontra sa kasalukuyang may hawak ng W B A, W B O at Ring Magazine belt sa minimum weight division. Walang iba kundi si Oscar Collazo. Bagamat may nakatakda nga din po sanang laban ngayong paparating na Setyembre twenty si Jayson Vayson kontra kapwa Pinoy fighter at top contender na si Reggie Suganob para sa All-Filipino I B F Light Flyweight Eliminator Match ngayong paparating na Setyembre twenty na gaganapin sana sa Bohol, ay napilitan nga pong mag-back out ang kampo ni Vayson matapos matanggap ang offer mula sa kampo ni Collazo at Golden Boy Promotion. Dahil dito ay handa naman pong magbayad ang kampo ni Vayson sa kampo ni Suganob sa naidulot na danyos at breach of contract. Ang mangyayari nga po dito mga kaboxing ay bababa nga po ng isang dibisyon ang ating kababayan para sa kanyang laban kay Collazo. Marami nga pong Pinoy boxing fans ang nagulat matapos pumutok ang balitang ito. Dahil paniwala nga po ng ilan, ang sunod na sasagupain ni Collazo ay isa sa dalawa sa ating matitibay na kampiyon sa minimum weight division na sina Melvin Jerusalem at Pedro Taduran. Matatandaan na nagkahamunan at nagkabanatan pa nga sa social media si Collazo at Jerusalem matapos pareho nitong nakuha ang panalo sa kanilang naging laban nitong nakalipas na buwan ng Marso lamang. Ang bakbakan nga po ni Vayson at Collazo mga kaboxing ay gaganapin ngayong Setyembre twenty sa Fantasy Springs Resort Casino, Indio, California, U S A. Kasalukuyan nga pong may malinis na kartada itong si Collazo mga kaboxing na twelve wins with nine knockouts at nanggaling sa limang matagumpay na pagdepensa ng kanyang mga hawak na titulo. Samantalang ang ating pambato naman na si Vayson ay may kartadang fourteen wins with eight knockouts, isang talo, isang tabla at may edad na twenty-seven anyos at nanggaling sa apat na magkasunod na panalo. Una na nga pong nagbigay ng pahayag si Collazo na isang great fighter si Vayson at isang gutom na fighter para sa isang kampyonato. At gagawin daw nito ang lahat para mapalitan siya sa kanyang trono. Ngunit di daw niya ito hahayaang mangyari dahil aakyat daw sila ng ring na preparado with boxing I Q at gagawin ang lahat para di maagaw ang mga titulo na dapat sa kanya. Samantalang si Vayson naman ay lubos ang pasasalamat sa mga taong tumulong sa kanya para maikasa ang bigating laban na ito. I want to thank everyone who was able to make this happen. I am fighter of few words, but I am ready to show the world that I am the best and deserving of this opportunity. I will shock the world and represent the Philippines with pride.
Yan nga po ang insaktong pahayag ng ating kababayan. Para sa inyo mga kaboksing, kaya kayang ma-upset ni Vayson si Collazo at maiuwi ang mga titulo sa bansang Pilipinas?